Okay, good morning mga guys. Uh, maraming salamat sa lahat ng mga aking suki sa umagang ito. Um, ayan po ang aking pong hinihingi po sa inyo. Subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Ako po nagpapaalam sa inyo na sa susunod na pagbalik ay aking pagtitinda ulit. Salamat sa support na pagbibili nyo ng aking pandesal sa araw-araw lahat dito sa punduan ito mga guys. Hello mga ka-guys, yan po ang lagi kong pinapasalamatan. Okay. Welcome to my vlog. <laughs> Welcome to my vlog mga guys. Uh, salamat sa mga taga-suporta sa aking pagpapanood sa aking pagbablog na mahirap na vlogger. Kahit sabi ko nga sa inyo, pangit man sa inyong paningin, subscribe pa rin ang aking YouTube channel na mahirap na vlogger. Ako ay po nagpapaalam sa inyo, uuwi na ako sa aming lugar sa Bicol mga guys. Bicol mga guys, uuwi na po. Uh, ilang araw ako doon. Kasi po para ma-enjoy naman sa aking pamilya na medyo ilang buwan din na hindi ko makikita, lagi lang sa video call. Uh, yan po, kaya may time din po tayo na mabisita ang ating pamilya kasi po nandito ako nag-iisa uh, para maghanap buhay para sa kanila at para sa lahat na rin ng aking pamilya, uh, kamag-anak. Kaya po ang ating laging ginagawa dito uh, sa tuwing pag-uwi. Uh, salamat din po sa inyo talaga na nakapagtipon din kahit kunti na maayos papasalubong sa aking pamilya na mga taga-suporta sa aking pagtitinda, uh, mga ka-idol. Ayan po. Ayan po ang sabi ko sa iyo, sa inyo lahat, na ang ating hanap buhay ay alagaan natin dahil iyan ang magbibigay na kaunlaran sa atin sa tuwing may pangarap tayo sa buhay na maaabot natin. So, ta- basta tayo ay magsisikap. Kasi po, iyan po ang ating puhunan, sipag at tiyaga. Iyan po ang sinasabi ko sa inyo. Sipag at tiyaga lang po ang puhunan para maging magtagumpay sa ating ano, ating mga pangarap at maabot natin ang ating pangarap. Ayan po. Hello mga guys. Welcome to my vlog mga guys. Ayan na.
Sabi ko nga sa inyo, kahit konti ang sahod, pahalagahan at uh, pasalamatan ang may-ari. Yan, unang-una sa Diyos. Pasalamatan natin na nagbibigay ng biyaya sa atin sa araw-araw na maisuporta sa ating pamilya, na makakain, na para sa atin lahat na ano, mga pagkikitaan sa araw-araw. Alagaan po natin, alagaan po natin ang ating mga pamumuhay. Yan po ang mahalaga. Um, wala na po akong uh, sasabi na masasabi ko lang sa inyo. Uh, ingat po lagi sa ating pagtatrabaho kada isa sa atin. Ayan po. Ang um, sabi ko rin po sa lahat ng mga amo, um, alagaan po natin ang ating mga trabaho. Welcome to my vlog. Alagaan po natin lahat ng mga nangangamuhan. Alagaan natin. Yan ang mahalaga sa atin. Kasi hirap po na walang trabaho. Mahirap din po na ano, kahit may trabaho din, mahirap pa rin po. Kasi kung sakaling talagang kapos talaga tayo sa ating mga sahod, dahil nga po sa hirap ng panahon ngayon, mga nagsitaasan ng bilihin, ganun tayo, kaya magtsatsaga tayo kahit kunting ano, kunting kita, at least uh, mga pagsisinop natin, makakatipon din tayo niyan mga guys, uh, para masuporta sa ating pamilya, sa kanilang pag-aaral. Kaya ang mahalaga, uh, may maibibigay tayo sa kanilang pag-aaral sa araw-araw. Hmm, kaya masasabi ko din sa lahat ng mga anak, sana ang mga pinapagawa ng ating magulang, sana mahalaga naman natin. Huwag natin isipin na kung sakaling hindi nabigyan, uh, hindi na mag-aaral. Hindi, ito ay ginagawa para sa inyo na namin. Ginagawa namin para sa inyo, para hindi nyo na madanasan ang aming mga dinadanas na ganitong sitwasyon, kung ano man ang trabaho. Dapat doon na rin kayo sa ano, doon sa malamig na lugar na kung makagraduate kayo, malamig na trabaho, aircon, ganyan. Na ano sa aircon, mataas na uh, pagkitaan, kung kayo may pinag-aralan, kahit saan kayo pupunta, uh, yan. Shout out sa lahat ng mga ano ko dyan, nagbibili.
Ito po ang aking masasabi. Lahat tayo hanggat may buhay ang ating magulang, pahalagahan natin. Pahalagahan natin ang mga binibigay sa inyo. Kasi yan ang importante sa atin. Kasi kung wala ang magulang nagsuporta, ewan ko lang kung saan kayo pupulutin. Kaya po, para hindi naman kayo maanuhan, mga anak, mga pinag-aaral, uh, kagaya ko rin na may mga anak. Sana pahalaga natin ang mga binibigay ng ating magulang at saka pagsikapan niyo na kayo makatapos na hindi kayo magkaya sa amin, uh, kaya sa akin, uh, na ganito lang ang aming nakuhang trabaho, pero mahalaga na rin to para masuportahan kayo kahit kunting kita, basta may pinagkikitaan, matsatsagaan yan. Okay. Sana po <clears throat> makinig kayo sa amin at makinig kayo sa akin mga anak, para hindi na kayo mag ano pa gaya sa akin na ganito ang aking ginagawa. Shout out sa iyo ate. Shout out sa mga taga rito. Welcome to my vlog. Ayan ang hero ng bayan. Hero ng bayan ang mga ano, uh, security. Ayan. Uh, okay. Okay po. Sana po maunawaan niyo ako mga anak, hindi na kayo gumaya sa akin na ganito ang aking sitwasyon. Sana magtapos kayo. Magtapos kayo hanggat ako'y may lakas. Pinapaaral kayo, mag-aral kayo mabuti. Iyan lang ang masasabi ko sa inyo. Hindi ito sa akin. Hindi sa akin, para sa inyo ito. Kaya ako'y isang taong hindi nakapag-aral, kaya kayo na rin na magsikap sa sarili nyo na makatapos kayo. Basta ako nandyan lang sa inyo, nakasuporta. Okay po. Kahit anong oras, anytime, anywhere. Nandyan ako, naka-support sa inyo. Welcome to my vlog sa inyo. Okay. Sana makinig kayo sa akin, huwag matigas ulo at ang mga anak. Yan. Lahat ng mga ano, sa ibang magulang, mga kabataan ngayon, huwag na kayong magtampo-tampo kung ano, pinapaaral kayong mabuti, sana mag-aral kayo. Kaya ako, Ang ganito na ang buhay ko. Diyan ko na lang ibubuo sa inyo na ang ating pangarap sa inyo na lang. Basta ako nandiyan nakasupport. Okay po. Comment na po lahat ng mga manood nito. Comment na po lahat. Comment na po kayo sa aking YouTube channel. Huwag naman po natin kalimutan ang YouTube channel. Mahirap na vlogger. Yan po lagi ko ang hinihingi sa inyo. Kahit pangit man sa iyong paningin, pag-subscribe at pag-share pa rin po. At sa aking TikTok, Sandro Albia, Facebook, Sandro Albia. Good morning to all of you. Thanks to all. Mga ka-guys, mga tagapanood. Ingat kayo lagi. Salamat, Lord.